Good morning, mga kadudong. Kape. Lord, salamat po sa umagang binigay mo sa araw na to. In Jesus' name, amen. Mga kadudong, meron tayo i-unbox. Ang tagal ko siyang hinanap. Hindi ko siya makita. <laughs> Yan, unboxing tayo. Ang tagal na nito sa akin. Nasa 20 years. Mahigit. Ito po, charan, buksan na natin ang ating unboxing. <laughs> Ayan. Mga kadudong, huwag kayong mabibigla. <laughs> Ayan. Charan. Charan. Ito na po. Ang tagal ko po siyang hinanap. Nagkahilo-hilo na kami ng bossing ko. Ito, mahigit 20 years, mahigit na. 20 years ko siyang hinanap. Nasa akin na to, 20 years pa. Ayan. Hindi ko lang alam kung magkano na presyo ngayon nito. Binili ko siya noon per baht. Ano to eh, per baht, nasa $500 noon. And ano to, 10 baht, nasa 5,000. Hindi ko na alam kung magkano ngayon. Pero nabili ko siya 3,000 lang. Kasi binigyan ako ng discount nung pinagbilan ko nito. Noon pa yun, sa Guam. Ayan. <clears throat> Tagal ko siyang hinanap. Ayan. Ito ang aking munting kayamanan. <laughs> Mula noon hanggang ngayon. Ayan. Suot natin. Wala ka nang tatanggalin. Di suot lang yan. Wow! Yayamanin si Dudong. Of course, ito rin. Ito, hindi ko alam kung tunay ito. Ito, mahal din ang pagkabili ko nito eh. Kaya pag uwi ko ng Pilipinas, papacheck natin. Ayan, oh. <laughs> Ayaw, ayaw magpakita. Sandali. <laughs> Horseshoe. Ayan, horseshoe. Ayan, horseshoe. Ito naman, nabili ko siya ng 1.5. Nakatawad ako. Bigay sa akin ito, 1,000 na lang. Noon pa. Halos kasabayan nito yan eh. Ito pala, ito pala. Ito. Itong pendant ko. Itong pendant ko, nasa ano lang ito. Nasa 700. Itong pendant. Ayan. Pakita ko sa inyo yung pendant. Dollar sign. Ayan. Dollar sign. Oh, yayamanin si Dodong. Ito. Horseshoe. Puro diamond. Nung araw, mura pang ginto nun eh. Eh ngayon, hindi ko nga alam kung totoo tong <laughs> mga Dodong, comment down below. Oh, totoo ba yan? Yung mga diamond na yan? Kylie! <laughs> Support! <laughs> Eli B Vlog sa kanyang mga video. Oh. Pisan! Marunong ba tumingin ng diamond? Ayan, oh. Ayan. Totoo ba yan, pisan? Ayan. Ito yan, eh. Sarap. No, dudes. Kakaingit ka eh. <laughs> Kakaingit yung mga singsing mo. Ayan. Tapos ito. Ito, bago na to. Yung sinusuot ni Bossing, tsaka ito. Hindi ko alam kung magkano to. Ito, ewan ko kung totoo, totoo din to. Ayan, oh. Totoo rin kaya yan? Ayan. Ayan. Dudes, kakaingit naman yung mga singsing na sinusuot mo eh. Oh. Tsaka si Kaeli. Kaeli. Eli B Vlog, support. Ayan. <laughs> Ito pa. Para sana saan namin to eh. Ano? Second bow? <laughs> Hindi sabaw ha, second bow. Hindi na natuloy-tuloy. Pang second bow.
Ayan. At ito. Sikip na eh. Sakit na. Ayan. Tapos, nung binili namin yung 7 days, saan na yun? Yung 7 days ni Bossing, binigay sa akin free. Ito. Pang 8 days. Ayan. Yan lang ang mga ari-arian ni Dudong. Dudes, oh, kakainggit yung mga sinusuot mong singsing. <laughs> Buti nakita ko rin, ang tagal kong hinanap to. My goodness. Yan, puro ano na to eh, puro pang baby. Ayan. Tapos na po tayong mag-unboxing. <laughs> Ayan. Ma'am Shell, pili na. Pili ka na, Ma'am Shell. Para kay Super Road. <laughs> Ayan. Tapos ito. Ayan. Hindi ko na alam kung magkano presyo ngayon nito. Comment down below. Ayan. Bebenta ko pa ba siya? <laughs> O ikikip ko na lang talaga? Sayang eh. Tagal kong ina to eh. Tapos bebenta lang. Sayang. Tagal na to. Ito matagal na sa akin. Itong horseshoe. Itong pang-wedding namin. Bago lang ito eh. Nung bago kami dito sa Las Vegas. Inuna namin to. Layaway. Pogi ni Dudong. <laughs> Dudes, meron ka niyan? Oh. Tsaka yan. Yung mga singsing mo nakakainggit. Oh. <clears throat> Ayan, ayun, hinalungkat ko, nakita ko rin. Kylie. <laughs> Pili na. <clears throat> Ayan. Yan ang ating unboxing sa tagal ko nang hinanap. Diba? Ang ganda naman eh. Oh. Ang ganda rin ang presyo niyan. Noon. <clears throat> Ay, naka. See? Sa Pilipinas ko kaya ito isuot. Mga ito, oh.
Hindi naman sa pinagmamayabang. Yan lang ang mga napundar ni Dudong <laughs> na alahas. <laughs> Ang bigat nito, nasa 50 grams. Sinukat, tinimbang na nun eh. Nung balak ko ibenta nun, binabarat. Binibili lang sa akin ng, magkano yun? 1,000. $1,000. <laughs> Kasi lang, si swerte. <laughs> Sa ano yan eh, sa bentahan ng mga alahas. What? 1,000? <laughs> Ay, sa'yo na yung 1,000 mo. Sige, hanggang ngayon, nasa akin pa rin. Ayan. Kasi kala nila, manunugal ako nun eh. Kaya, <clears throat> binabarat, 1,000. Ano siya, di swerte? Ma'am Shell, pili na. Ayan. Dudes! Dudes, tingnan mo yung mga diamond ko. Totoo ba yan? <laughs> Okay, finish. Tapos na po ang ating hanapan version. <laughs> Okay, mga kadudong, maraming maraming salamat. <laughs> Support LEB Vlog. Hindi na tayo naka pag <clears throat> shout out sa ating mga viewers. Mamaya na lang. Pagkain natin ng breakfast. Kain tayo ng breakfast part 2. Ayan. Yan ang munting alaala ni Dudong. Ang napundar ni Dudong mula noon hanggang ngayon, narito pa rin sila. <laughs> Ayan. <laughs> Ang bigat. <laughs> 50 grams. Okay, bye-bye. Salamat po sa pagsama. Pinakita ko lang po sa inyo ang munting, ano yan? Souvenir ni Dudong. Ayan. Alahas. Maganda raw investment to eh. Wala nung araw, mura lang, kaya lang. Walang pira. Kaya puro kami ano nun, layaway. Ayan. <clears throat> Ito, tsaka yung, ito, ito, tsaka ito, magkano na rin yun. Ngayon, no, yung 7 days ni Bossing, ayan, binigyan nila ako free, singsing. Yan lang ang free. Ayan. Ngayon, di ko alam kung magkano na presyo nito.
Mga ito. Ito. Ito, dito ko na binili yan eh. Ito na sa Las Vegas. Okay, maraming salamat. At hanggang sa muli. Kakabulol-bulol si Dudong. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang umaga, bayan. Okay, salamat po. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye. Ayan. Totoo kaya yan? <laughs> Di ako marunong tumingin ng ano eh, ng ano? Diamond. Ayan. Bye-bye. Ano to? Bat chain galing Thailand. Noon pa to. Ayaw na maalis. Sikip na eh. Ayan. Ang ating pinakamatagal ko nang hinahanap. Okay, bye. Thank you. Bye-bye.